Hapunan dito sa The Original Pares. Hapunan kami.
Wala, tamad na nagluto kamo, sister.
Tamad na magluto kami. Kaya, bili na lang kami ng... Ano yon?
Kasi na ako sa kayo drinks.
Ikaw na, ano, bahala na. <laughs> Hindi.
Bahala na kayo, wala kang ano.
Dali. Ayan.
Baboy. Pero may halong gulay. Ano? May
Nag-ano kayo dun sa inyo?
Apo, ID lang.
ID lang, oo. Ewan ko.
ID po. Kunin ko lang po yung ID.
Seniors. Seniors ang angkab. Sandali lang.
Sandali ko na siya.
Yan. Senior. Ayan, oh, may mga nuts sila.
483 na lang.
Ha?
483 na lang.
Ayan, 483 na lang daw. Bigay mo na, Nal.
Padala kayo ng kutsara and serve ko na lang po pati.
Sige, sige, sige. Ayun, oh, lumpia, lumpiang Shanghai at saka yung beef Paris. Ayan. Ayan. Pares. Pili.
May drinks tayo, ma?
Mayroon. Pili lang kayo. Ayan pa. Ayan, mga menu nila, ang dami. Hapunan na kami dito sa ano kasi tinatamad na magluto. Dito na lang kami sa Pares kakain.
Baka yun eh.
Sarap nun.
Baka, tsaka mo ko, sarap. Halos ayaw ko ilabas sa ano eh.
Ang sarap. Ang sarap nun. Ang mahal nga,
Alam mo yung baka, ano yun eh. Class na baka yun eh.
Bangus with, ano to, with chop suey. Chop suey din. At ito ay bangka. Ang pinggan niya, bangka. Tapsilog. Eh. Okay, tapos na kami kumain.
Okay guys, thank you for watching.